Good day mga Tolits. Today is February twenty-one, twenty twenty-four. Maaga kami nag-prepare ni Harmon para sa kanyang school. Later, ang kanyang schedule for second dose of anti-rabies. Bakit anti-rabies? Kasi po, si Zorro ay nalmot siya. And para sigurado tayo na ligtas ang ating mga anak, last week, siya ay dinala namin sa hospital at pina-anti-rabies. And this week is going to be his second dose. At mamayang hapon yon, i-request ko kay Kuya Joaquin na ihatid siya sa ACE Hospital, Malolos. Bago pumunta ng hospital, ligo-ligo muna. Ligo muna ako, mabilis lang. Ay, mali! Yan! Watch. Camera. Hendrix. Ayos na. Time check is one forty-five. Ibon. So, bubuksan ko na ang gate at ako'y lalabas na. Tingnan natin ang P O V nito. Akaso Brave seven. Mawawa yung ibon. Ah. Be a responsible tenant in Lorenzo Homes. Okay. Okay, we're going now. Let's go. Oh. Napaka, napakaalanganin. <laughs> Sakay ko kayo ngayon sa loob ni Hendrix, ni Jimmy Hendrix. At tayo ay papunta sa ACE Hospital, Malolos. Dahil sa anti-rabies second dose vaccine ni Harmon Gabriel. At follow-up x-ray dahil sa kanyang ubo noong nakaraang dalawang linggo. Ito yung gasoline station <laughs> na nagsara. Favorite gasoline station ko. Mamaya bibili tayo dyan sa seven eleven ng ice pagpa-uwi. Ito yung favorite car wash namin, Philo Cafe. Shoutout sa'yo, O J. Shoutout sa'yo, O J. So, kaka kakatapos ko lang magpa-approve for x-ray and second dose vaccine ng anti-rabies. Ito na yung kanyang approve, approval. Waiting na lang ako kay Harmon Gabriel dumating dito. Siguro by uh, before three P M or three P M pasado, ihahatid na siya dito ni Kuya Joaquin. Sa ngayon, bibili muna ako sa seven eleven ng maiinom. Let's go! <laughs> Hindi na malamig. Ito, sobrang lamig. Ayos to.
Sir, baka gusto nyo dalawa yun. nine pesos lang po yung pangalawang item.
Ay, sige. Dalawa yan.
Isa niyan.
Oo.
fifty-two, dalawa. Pero magiging thirty-five lang.
Okay. Sige po, dalawa niyo na.
Sayang po kasi yung pangalawang item, nine lang po eh.
Oo nga. Oh, sorry. Eh, hindi, okay na po yan.
Mabalot po ba yun?
Thank you.
Ito po sa niya, sixty-five.
Sige, salamat.
Thank you, sir.
Ayos na si Lucky Day. Copy ko. Copy ko Lucky Day. Buy two for thirty-five only. Narinig ko yung sinabi ni Kuya. Sabi ni Kuya, vlogger yun. <laughs> Nakita niya lang yung action cam sa dibdib ko. Vlogger daw. Shout out sa'yo, Kuya. <laughs> Vlogger talaga ako. <laughs> Vlogger ng hindi halata. <laughs> So ang gagawin ko, siguro isosoli ko muna tong soli ko muna tong ah, alam ko na. Meron akong susubukan yung stabilization nito pag naglalakad ng normal. Normal walking and super slow walking. Normal walking. Normal walking. So dalawa to eh. Kailangan ko <laughs> itabi yung isa, kundi ang dami kong hawak. Iwan ko muna kay Hendrix yung isa. And then, ang bibit-bitin ko na lang ay, sige, pati na rin yung baby book. Siguro ang yugyug sa normal walking nito. Ano ba ito? Basura sa akin. Ano?
Kasama ko na si Harmon. Papakita kami for vaccine. Let's go!
Punta tayo sa C R. Okay. Ah, dito muna. O, sige, sige. Meron pang ano, merong patient. C R muna sila. Ay, okay lang po. Salamat po.
Pandayan.
Pandayan yun, pandayan. Yun, alam na alam ni Ate Ness.
National dito eh.
<laughs>
Ba't mo nga pala kailangan ng popsicle and clay?
Para ano, para gawin sa school, walang.
Yung popsicle, kailangan sa school. Eh yung clay, for your playing lang.
Hindi, yung isang clay pang playing ko.
Pang play. Tapos yung, is, bali ilang clay?
One lang.
May bayad pala yung alcohol pad, needle, at saka plaster. Inabot siya ng thirty-seven pesos and ten cents. Brave yan si Harmon eh, di ba?
Ito, sama.
Oo naman, syempre.
Oh, yeah.
Ikaw yung upo.
Ready po.
Ikaw yung
Sa left arm, ha? Sa left arm.
No, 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 no.
Ikaw yung iba-vaccine.
Sama ka.
Oh, sige, sige, sige. Like, mm.
What's your name?
Then, just relax. I'm Nurse Tracy. Okay.
Oh, don't touch, don't touch. Put your hands on your pocket.
Okay, just relax.
No full name?
Tracy Katali. <laughs> Okay, are you ready?
Wala naman ah.
I will count one, two, three.
Count one, two, three.
Oh, you help me to count. One, two, three.
One.
Okay, inhale.
Let's go. Woohoo!
That's it. We're done.
Oh, see? So, done with the second dose vaccine and now we're going to X-ray sa radiology dito. Going down.
Gagalaw, don't move. Okay po. Okay na po.
That's it. Just yung result po tomorrow. Yun na yun.
Yes po, with reading na po siya, na?
Okay.
Thank you po.
Thanks, thanks. This way, anak. Clay and ano yun? Popsicle stick? Oo. Doon na tayo sa parking. Let's go. This way.
Lakay.
Oh. Sige, isang turon na may keso. Tapos, yung isang, yung isa, anong flavor ulit?
Langka po.
Tapos, turon na may langka.
Opo. Ilan?
Bali, isa twenty-five.
Opo.
Bali, dalawa, fifty.
Opo. Dalawa po.
O sige, isang turon na may keso, tsaka isang turon na may langka. Mm. Bali, fifty pesos, no?
Opo.
Sige. Saan ka pumapasok?
Central po.
Sa Central? Ah.
Bayan.
Bali, tapos na yung, ano mo, yung pasok mo? O, anong pangalan mo?
James po.
James?
Opo.
Maraming salamat, James, ha. Ang sipag mo naman.
Nagbaon po. Ano ba tsura mo yung baby ka pa?
Paano yun? <laughs> twelve. Ayun, salamat sa turon. Thank you, ha. fifty pesos, no? twenty-five each.
Mamaya ah, kami magsusuper hero landing.
Shoutout sa'yo, James. Masipag mo. Ganyan dapat sa mga estudyante na gustong umangat sa buhay. Yan! Sipag lang. Nice. Thank you ah. Salamat po.
Salamat po.
Paalam.
Yeah.
Sarap daw. Sarap daw ng langka ni James. Up.
Tay.
Oh.
I-ano nilagay mo, do you want to go to school school with James? With, with James.
Do you want to go to school with James? Sabi ni Harmon.
Yung sa video mo.
Focus. Focus. <laughs> Lumpia snack. Dito muna tayo, man. Ano man gagawin nating superhero? Kabayo?
Anong Tagalog ng cow?
Tagalog ng?
Cow.
Cow is baka. Ako, ako na. Tabi natin sa bulsa. Hmm, mainit na. <laughs> Paano tayo makakapag superhero moves niyan? Okay, so nandito na kami sa uh, may Pandayan Bookstore. Hmm. Oh, dito tayo sa clay. Un ay, una nating hanapin ay yung popsicle stick. Wait lang. Okay, ito na muna bibili natin ha.
Sukli niyo po.
Mission accomplished. Nabili na natin yung molding clay at popsicle stick. Let's go! <laughs> Ha?
Alright! So tapos na naming mabili ang clay at saka popsicle stick. So ang mga accomplishment namin today is nakapasok si Harmon, naihatid siya sa ACE Hospital, nakapagpa-vaccine siya for second dose of anti-rabies, and nakapag-x-ray, nakabili ng clay at saka nakabili ng popsicle stick. So, successful ang araw today at hindi pa antok-antok si tatay dahil nakatulog, no? Uh, we're going home and we're going to take some rest and also enjoy. Hope you like this video, and if you do, hit the thumbs up and subscribe. Always remember, enjoy your journey while taking care of yourself.
Leave a comment.
Love your family, leave a comment, and don't do drugs.
Leave a comment.
Hallucination! Ayos to ah. Ipit yung bread. Pwede mo bang isara yung gate pagka, ano, pagka, pagka, ano, habang nag-aayos ako ng parking? I think mission accomplished naman today and I'm happy about it. So, thank you very much for watching.